Ang pagpili ng kulay ng pitaka ay isang personal na paniniwala at hindi batay sa siyentipikong ebidensya. Ang mga kulay na garantisadong magdadala ng swerte sa 2025 o anumang taon. Narito ang ilang mga kulay na kadalasang nauugnay sa swerte sa iba't ibang kultura. Pula. Sa maraming kultura, ang pula ay simbolo ng swerte, enerhiya, at kasaganaan. Ginto. Kinakatawan ng ginto ang kayamanan, tagumpay, at kapangyarihan. Berde. Ang berde ay nauugnay sa paglaki, kasaganaan, at kalusugan. Asul. Sa ilang kultura, ang asul ay simbolo ng kapayapaan, kalmado, at proteksyon. Lila. Ang lila ay maaaring kumakatawan sa karunungan, espiritualidad, at royalty. Sa huli, ang pinakamagandang kulay ng pitaka para sa iyo ay ang kulay na gusto mo at nagpaparamdam sa iyo ng kumpiyansa. Ang pagpili ng isang kulay na nagbibigay sa iyo ng positibong pakiramdam ay maaaring makatulong sa iyong pakiramdam na mas maswerte at masaya. Mahalagang tandaan na ang swerte ay isang subjective na konsepto at hindi ito dapat ilagay sa isang materyal na bagay. Ang tunay na swerte ay nagmumula sa iyong sariling pagsisikap, positibong pananaw, at mabuting gawa. Marami pang ibang mga kulay na nauugnay sa swerte sa iba't ibang kultura bukod sa mga nabanggit ko. Narito ang ilang halimbawa. Puti. Sa ilang mga kultura sa Asya, ang puti ay simbolo ng kadalisayan, kapayapaan, at swerte. Dilaw. Sa China, ang dilaw ay kumakatawan sa emperador at kayamanan. Orange. Sa India, ang orange ay nauugnay sa espiritualidad at swerte. Itim. Sa ilang mga kultura sa Africa, ang itim ay simbolo ng kapangyarihan, proteksyon, at espiritualidad. Pink. Sa Japan, ang pink ay nauugnay sa pag-ibig, kagandahan, at swerte. Mahalagang tandaan na ang mga kahulugan ng kulay ay maaaring mag-iba depende sa kultura at konteksto. Ang ilang mga kulay ay maaaring magkaroon ng magkasalungat na kahulugan sa iba't ibang kultura. Halimbawa, ang itim ay maaaring simbolo ng kamatayan sa ilang kultura, ngunit simbolo ng kapangyarihan sa iba. Sa pangkalahatan, ang mga kulay ay may malalim na kahulugan at simbolismo sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Ang pag-unawa sa mga kahulugan na ito ay maaaring makatulong sa atin na mas maunawaan ang mga tradisyon at paniniwala ng iba't ibang tao, kaya ang lahat ng ito ay isang gabay lamang para gawin natin inspirasyon sa buhay. Kailangan pa din natin magsumikap para maabot natin ang ating mga pangarap. God bless everyone.